Okay, so gandang hi po sa umaga. Ito po si Doc Bernie. Dito tayo uli sa question and answer portion natin. Okay, so ang question ngayon ay galing kay Ana Rose B R, Burr ba yun? BR, shout out sa'yo. Ang question niya ay yung aso daw niya ay nakakain nga ng buto. Then hinagod naman niya yung lalamunan, di naman daw umiyak yung aso. Okay? Then after that, kinabukasan, dumumi daw ng malansa, ayun, mabaho yung aso niya. Then, ayun, so humingi siya ng advice kung ano pwedeng gawin, okay? O ano man yon yung dahilan, okay? So, isa-isa natin. Pagka kasi nakakain ng, syempre hindi naman niya, hindi ko sure kung nakita niyang nalunok yung buto, kung buto ng manok, buto ng baboy. Okay, given na lang kung ano mang buto yon na nalunok nung pet niya. Pag hinagod mo kasi yung lalamunan ng aso at hindi umiyak, ibig sabihin, una, hindi siya nakakain ng buto. Pangalawa, yung buto eh pumunta na sa stomach. Ngayon, malamang sa malamang ay nalusaw na yung buto. Kasi maraming asido sa stomach, malamang sa malamang ay nalusaw na yun. Okay? So, parang walang pinagkaiba yan kung yung Coke nga eh, hindi naman ganong super, ay maraming acid yun, eh nalulusaw yung buto ng manok. Ayun, marami na tayong nakitang ganon noon pa sa mga YouTube videos na kayang lusawin ng Coke yung buto ng manok. Okay, so para sa akin, sa tingin ko, hindi nakakain ng buto. Tapos, then kinabukasan, nagda-diarrhea, mabaho, malansa. So, ano ba yung reason nung mabahong malansa na pagtatae? Marami ring dahilan yan. Pinaka-common ay yung bacteria. Okay? Best dyan, minsan, ayan, kagaya, itignan natin yung tubig na iniinom. Possible na madumi or natapat na may nainom siyang madumi. So, yung bacteria na common, yung amoeba, amoebiasis. So, protozoa siya. So, parang kumbaga sa tao, ayun, grabe pagka tayo tinamaan ng amoebiasis, grabe tayong magtae. Then malansa din, slimy nga, eh, kung tutuusin, ganun din sa aso. Okay? Kaya ang ginagawa sa clinic, Kinukuha yung stool, tinitignan kung merong amoeba yung dumi. Okay? So, ayun, number one, common dyan yung amoebiasis bacteria. Pangalawa, minsan sa bulate. Ayun, so, pagkakuha, nagtatae din, malansa rin. Pero hindi masyadong malansa. Ang malansa talaga, yung bacteria o viral. Karaniwan sa bulate, lalo na sa aso, hindi siya common na sa experience ko na nakapagkuha ko ng diarrhea. Ang common eh bacteria, amoeba or viral, yung coronavirus or parvo. Ayan yung nakakatakot na sakit na magtate sa una, wala pang dugo. Then pag after 3 days or second day, ayun, may dugo na. Then afterwards, mamamatay na after 3 days. Sa mga kambing kalabaw doon, common yun. Nagtatae pag may bulate. Okay, so pangilan na tayo? 1, 2, 3, bulate. Ang una, bacteria. Then bulate. Then pangatlo, ayun, virus. Yung parvo na nakakatakot or yung corona. Ayun, nakakapagbigay din ng diarrhea. Okay, sa pet natin. Okay, then pagka napabayaan yon, lumala yung infection, doon nagkakaroon ng pagsusuka, then nanghihina siya. So, I suggest i-rule out muna natin yung pet mo ba, ma'am, ay napurga, number 1. Number 2, may bakuna ba ng 5 in 1 sa parvo or meron siyang na-deworm na siya. Ayan, pangalawa. Then pangatlo, may bakuna, parvo at corona. So, yun. So, i-rule out mo yun para malaman natin. I-rule out natin para malaman natin kung anong pinaka reason. Okay, so mas maganda talaga na madala natin sa vet yung pet natin kasi may mga test kits at i-check din yung vaccine mo kung okay pa, then yung deworming ng pet mo kung okay pa. Then ay lab test sa dumi, makikita kung positive siya sa virus or positive sa bulate. Okay? So, ayun. So, hopefully, nasagot ko yung question. Then, kung may follow-up question, paki-comment na lang sa baba. Ito po si Doc Bernie, Hayop na Doktor. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. Ganda hayop sa umaga.